2 dekada nang nagnenegosyo si Sena sa Maharlika Livelihood Complex sa Baguio City. Anya, umunlad ang buhay nila dahil dito at marami pa siyang natulungan.
Napapag-aral ko yung anak ko. So, tsaka yung mga tauhan ko sa akin, may mga pamilya sila, nabubuhay din sila dahil sa amin.
Pero sa paglipas ng panahon, nagsulputan din ang mga problema sa ilang pasilidad sa gusali.
Dapat i-improve unang-una yung CR, yung water sa CR, yung mga hagdan, di gumagana, maraming kailangan din nga talagang i-renovate.
Ilan lamang ito sa mga problemang kinahaharap ng gusali mula nang magbukas ito noong dekada 80. Katunayan, ito rin ang kauna-unahang shopping mall sa lungsod. Sa loob ng 45 taon, pinamahalaan ito ng Human Settlements Development Corporation sa ilalim ng Department of Agriculture. Pero ngayong araw, ipinasakamay na ito sa pamahalaang lungsod ng Baguio.
The handover of the building to the city of Baguio is not the end of a farewell. Rather, it is a new beginning for a better Maharlika, a better Baguio that we aspire to have.
Ang pagpapasakamay ng Maharlika Livelihood Complex sa pamahalaang lungsod ay alinsunod sa napagkasunduang 50 taong lease deal na sinertipikahan ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio noong 1975. Kanina, formal nang ipinasakamay ng HSDC ang pamamahala sa pamahalaang lungsod sa pamamagitan ng pagpirma ng dokumento. Sinaksihan ito ni Department of Agriculture Undersecretary Engineer Roger Navarro, DA-CAR Regional Executive Director Jeneline Dawayan, mga kinatawan ng Sangguniang Panlungsod at ang Transition Committee ng Baguio LGU. Tiniyak naman nila na proprotektahan nila ang karapatan ng mga nangungupahan.
We are determined na bumaba yung mga binabayaran nyo. Isang paraan lang, tatanggalin ho natin yung subleasing ho dyan. We are going to protect, marami na ho nakasimangot dyan. We are here to protect the interest of the present occupant.
Pero higit sa lahat, marami pa raw ang gagawing pagsasaayos sa gusali. Sabi nila kapag taga Baguio ka daw, eh minsan mo na ding pinangarap na makita man lang na gumagana itong mga escalator na ito dito sa Maharlika Livelihood Complex. Pero sa pamamahala ng pamahalaang lungsod ng Baguio, posibleng gumana na raw ito. Pero dahil luma na, posibleng palitan na lang daw ito ng bago para magkaroon ng access ang mga PWD sa gusali. Parte lamang ito sa hiling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagandahin muli ang pamana ng kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos sa lungsod, pero matatagalan pa raw ito.
We don't have that budget. Kasi hindi naman kasali yan sa budget this year.
Kasi last year pa namin nagawa yung budget. So ilalagay namin sa budget this year yan para next year, maumpisan natin. Sa ngayon, wala. Walang ayos yan. Pati mga restrooms, wala ayos. Escalators, wala nga gumagana.
May paliwanag naman dito ang HSDC.
Hindi na po kami pinapayagan magkaroon ng mga capital expenditures, at saka MOE expenditures as well, no? So nakalimit lang po ang mga expenditures namin to simple maintenance.
Umaasa naman dito si Gertrudes na manunumbalik muli ang ganda at sigla sa lugar.
Ang CR, siguro kailangan ng maayos. Kasi marami na rin barado. At saka walang tubig ngayon. Dati may tubig, may linya kami dati dito. Eh, ngayon wala eh. Parang delivery lang.
Mag-uusap pa ang HSDC at Transition Committee ng Pamahalaang Lungsod para sa pagpapasakamay sa pamamahala ng Maharlika Livelihood Complex para sa mga pagbabagong gagawin. Charles Nicolimon, RNG News.